Hello, hello, good morning. Ngayon, lulutuin ko ngayon ano, konting adobo. Tapos magsabaw ako ng talbos ng kamote at okra. Pero lalagyan ko na tatlong hiwa ng manok. Mga tatlo o apat, okay na. Para maka tikim man tayo ng karne. Pero okay na yung may sabaw kasi maulan ang panahon. Sapat na ang laoy-laoy. Tapos konting adobo para sa mga dalaga. Ayan, hiwa-hiwa muna ako ng sibuyas. Tapos bawang at luya. Maya-maya, sasalang ko na yan. Yan, bawang muna para sa adobo. Tapos luya para sa laoy na konti. Sa talbos at okra lang. Wala nang ibang gulay. Yun lang. Masarap na yan kasi tag-ulan, kailangan ng sabaw. Ito, umpisahan ko na. Salang ko na. Yan. Yung sa kabila, pang adobo. Ito, pang laoy. <clears throat> Salang ko na luya, sibuyas. Tapos lalagyan ko ng tatlong pirasong ano yan. Hiwa ng manok. Asin muna, konting asin. Para <clears throat> medyo may alat man siyang konting-konti lang. Pwedeng pwede na yan.
Yun, sa kabila. Umpisa na rin sa kawali. Yan, lalagyan ko na ng ilang pirasong hiwa ng manok. Kaya siguro tatlo, apat. Isa, dalawa. Yung may laman lang. Ayan, okay na yan, tatlo. Pwedeng pwede na yan. Tapos tatakpan ko hanggang kumulo, hanggang maluto. Para ilagay ko na ang okra. Ayan. Ayan, nagisa ko na ang ano, sibuyas at saka bawang. Ah, lalagay ko na kasunod niyan ang manok. Konting manok lang yan. Konti lang, konting-konti. May maulam lang, maadobo. Yun o. Okay. Pwedeng pwede na yan. Konting adobo. Tapos lauoy. Lagyan ko ng paminta. Yan. <clears throat> Lalagyan ng paminta. Tapos ng paminta, haluin natin konti. Kasi maya-maya, lagyan ng konting suka. Konting suka. Oops, okay na. Tapos konting toyo din para magkaroon ng tuyo. Ayan. Pwedeng pwede na yan. Antay na lang hanggang maluto. Okay, halo-halo. Mikos-mikos. Iyon. Pagkatakip niyan, ayan lang. Siyang kumulo hanggang maluto.
Itong sa para sa lawoy ko na may kunting manok, ayan oh, kulong-kulo na oh. Uha, yun oh, kulong-kulo na po yan. Masarap na masarap na yan. Ayan na yung ihalo ko. Okra at saka talbos ng kamote lang. Pwedeng pwede na yan. Yun, umpisahan ko na maghiwa. Hinaan ko muna ang apoy para hindi mabilis maluto. Kung kaya parang dahan-dahan talaga ang luto. Tsaka lutong-luto ang karne pag ganyan. Yun, hiwain na ang okra para maya-maya maisalang na pagkaluto ng karneng manok.
Ayun, lutong-luto na ang sabaw, lauoy kung tawagin, pero may kunting manok. Lutong-luto na yan. Ayun din yung adobo. Luto na rin yan. Masarap na masarap na yan. Luto na rin ang adobo. Pwede na ang kainan. Pero wag uh, mag, mamaya na kasi magsasangag pa ako. Ayan. Ayun na ang aking sinangag. <clears throat> Sasangag ako kasi sayang ang bahaw. Ayan na yung gisa ko ng sibuyas bawang para maumpisahan na magsangag. Ganyan lang magsangag ako, simpleng sangag lang. Simpleng simpleng sangag. Okay, okay na yan. Pwedeng pwede na. Sinangag sa maulan na umaga. Sabay kunting sabaw at adobo. Pwedeng pwede na ulam namin yan sa almusal. Kaya kailangan kong gumising ng maaga kasi malakas ang ulan pa din para makapagluto, para paggising ng asawa, kakain na lang at saka anak. Ayan, yan na, umpisa na. Umpisa na magsangag. <clears throat> Simpleng sangag lang yan, pero haluan ko ng dalawang pirasong itlog yan para masaya at medyo masarap. Ayun. Panimpla ko dyan, isang takip na toyo lang. Wala nang iba. Para may kunting alat at malinamnam. Hindi ko na asinan yan. Kunting toyo lang. Tsaka lagyan ng dalawang pirasong itlog. Masarap na masarap na yan.
Yan, halukain mo ng halukain yan. Kasi gutom na yon pagising sa iyong asawa at anak. Kailangan mong maghalo na maghalo para pagising nila kakain na lang. Para mabusog na naman. Eh, yun ah. Pwedeng pwede na yan. Aking sinangag. Luto na yan. Pwedeng pwede na. Kainan time na. Hanggang dito na lang po. Kainan na po tayong lahat.